Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling himig at kanya-kanyang hangad sa buhay.
Kilala ang Maynila bilang sentro ng kalakalan sa Pilipinas, kung kaya't maraming Pilipino ang pinipiling makipagsapalaran. Ito ay sa paniniwalang mas maraming oportunidad sa lungsod na ito kumpara sa probinsya. Gayunpaman, wala pa rin kasiguraduhan na ang lahat ng pangangailangan ng isang individual ay matutustusan. Isa na sa hindi napagtutuunan ng pansin ang pangangailangang pangkalusugan ng isang sesenta anyos na bida sa ating kwento.
Po si Luzviminda Martire, nakatira sa Mabuhay, Barangay forty-four. Ang edad ko po ay sixty. Ang hanap buhay ko ay nagtitinda ng saging sa gilid ng highway. Kasi doon sa Bulacan, wala na akong buhay doon. Dito ang buhay. <clears throat> Dito kasi ang hanap buhay. Madali ang pera. Kaya lang, doon pa sa pandika, mahirap ang pera, wala mo nagpapautang. <laughs>
Hanggang anong oras po kayo nagtitinda, Nay?
Hanggang gabi, alas siyete.
Mula umaga. Mula umaga yun. Saan po kayo tumutuloy pagkatapos niyo po magtinda?
Kaya sa kungkong kahon ng saging ako natutulog. Kasi ang kariton ko nahuli.
Hmm.
Kaya doon kami, kahon na doon.
Kung saan na po kayo nagtitinda, doon na rin kayo natutulog.
Hmm. Kaya pag nakita niyo ako wala doon, doon ako kasi may init eh.
Tinatayang four point five milyong tao ang walang permanenteng tirahan at dalawa sa tatlong populasyon na ito ay nanggagaling sa syudad ng Maynila. Kasama na dito sila Nanay Luzviminda na tanging karton lamang ang nagsisilbing tulugan tuwing gabi at isang manipis na kumot ang yumayakap sa kanila sa malamig na simoy ng hangin.
Ay, ako Yung dalawa ng apo ko, kumakain kami sa turo-turo. May ka ng singkwenta, isang daan, kain namin. Tapos, pag maliligo kami, bumapayag kami ng twenty. Sa pagdumi, pagdumi ka, twenty rin.
Makikiligo po kayo.
Magkano kwarenta.
Sa pagtitinda sa tabing kalsada, di lamang panganib sa kalusugan ang kinaharap ni Nanay Minda sa araw-araw, pati na rin ang panganib sa kanyang kaligtasan.
Tapos, hindi ho ba kayo natatakot sa dahil highway yun, malalaki yung sasakyan?
Sanay na ako dyan.
Basta makatrabaho.
Kasi, siyempre, pagka ganyan, kailangan talaga maghanap buhay. Kaya, gagawin mo lahat ang makakain ka.
Aming napag-alaman na mayroong dalawang batang pumanaw, kung kaya't narito si Manang Cabo upang ibahagi ang nakalulungkot na trahedya.
Nagbabayad sa kanya ng saging. Pagbayad sa kanya, nahulog yung limang piso. Pagkakuha niya ng limang piso, pagdampot niya, hindi niya alam na malayan niya na dumaan yung truck. Doon siya nasagasaan. Tsaka yung isang bata naman, pagtawid niya, may kaaway naman yun, kaso nagtitinda rin siya ng saging. Pag ano sa kanya ng kaaway niya, sinaksak siya. Diyan din siya namatay sa highway na yun. Bali dalawang batang namatay dyan, nagtitinda ng saging.
Upang malaman kung gaano nga ba kahirap ang araw-araw na dinaranas ng mga tindero-tindera ng saging, sinubukan naming ilako ang ilan sa kanilang mga paninda. Lakas na sikat ng araw, usok, panganib na dala ng kalsada, naglalakihang mga sasakyan, naglalakasang tunog ng mga busina, pangangawit ng kamay. Ilan lamang ito sa mga kalaban na kinaharap ng ating bida. Makalipas ang ilang pagbabaka sakali at walang tigil na panghihikayat sa mga dumadaang nakasasakyan. Sa wakas, nagkaroon din kami ng benta.
Hmm, talagang nakaraang araw, hiningal ako.
Hinihingal talaga kayo. Wala kayong gamot na iniinom?
Ano, salbutamol, pero hindi ko iniinom.
Kamakailan lamang, aming sinundo si Nanay upang siya ay ipatingin sa outpatient department ng Mary Johnston Hospital. Upang mas maintindihan natin ang kaso ni Nanay ay pinaunlakan namin si Nurse Alex upang makilahok sa isang panayam para ihayag ang mga naging intervention at management na kanilang ginawa upang mabigyan ng paunang lunas si Nanay Minda.
Magandang araw nga po pala sa inyong lahat. Ako nga po pala si Nurse Alex from Mary Johnston Hospital. Bali, kasalukuyan po ako naka-assign ngayon sa dispensary ng Mary Johnston Hospital. Ako po ay pinanyayahan para mahingi po ang aking side sa panahon na dumating itong si Aling Minda, edad sixty years old sa aming department. Nung araw po na yun na dumating sa amin si Aling Minda, ah, siya po ay hapong-hapo. Agad, agad-agaran po namin bilang sa aming triage, sin, sin, uh, sinasala po namin ang bawat pasyente, kinukuha na po namin ang vital signs, at natuklasan po namin na si nanay po ay hinahapo at hirap sa paghinga.
So asthma is a disease of the lungs characterized by ineffective breathing pattern, airway exacerbations, and hyperaeration of the lungs. So is it deadly? It is deadly if not managed correctly, as we have acute severe asthma, which if exacerbation may lead to intubation and death of the patient if not correctly managed. Emissions are causing exacerbations to the patient, living in a dusty area, which may also give pathogens uh, a nidus for infection and for asthma to occur.
Sa pag-usisa ko po sa kanyang vital signs, napag-alaman ko po na ang kanyang uh, respiratory rate ay nasa thirty-six na. Ang O two saturation na for oxygen sa katawan ay only nineties and nagbababa pa po up to eighties. So bilang isang prudent nurse po, uh, inirefer ko po ito sa na, um, internal medicine doctor na si Doctor Madeline Agustin. At siya, uh, sinabi ko po sa kanya ang aking assessment tungkol sa pasyente.
Upang mabigyan ng tamang gamot at paunang lunas si Nanay Minda, ibinahagi ni Sir Alex kay Doktor Agustin ang kasalukuyang kalagayan ng ating bida.
Nagbigay po kami ng steroids two hundred fifty milligrams, tinunaw po namin ito sa three milliliters na sterile water at binigay po namin ito as single dose via bolus po. Ngayon po, ang pasyente po ay tinag po na C A P H R or Community Acquired Pneumonia High Risk. After po noon, nagbigay po ng initial order si Doctor Madeleine Agustin. Nag-hook po kami sa pasyente ng oxygen. Niregulate po namin ito at two liters per minute. Nang nag-check po kami, medyo nagtumataas na po ang kanyang O two saturation to ninety-four. Kung doktor na si Madeleine Agustin ay nag-order po at nag-ask po na mag-start kami ng antibiotic na tinatawag na piperacillin plus tazobactam, four point five grams as loading dose. Then he'll adjust na lang daw po ito, depende sa C R E A clearance po.
Kailan po kayo huling nagpatingin po? Maliban po ngayon.
Hindi ko patingin.
Hindi po kayo talaga nagpapatingin. Ano pong ginagawa niyo kapag po inaatake?
Ano, yung, yung nebulizer.
Nagnaneb po. Meron po kayong sariling nebulizer?
Sa bahay.
Meron ho? Sarili? Madalas kayo naatake, Nay?
Oo, lalo na ngayon, mainit. Pag mainit, kalaban yan eh. Tatikihin ko talaga.
Ano po, yung tinitiis nyo lang po siya kapag nararamdaman nyo na po?
Pag kaya ko pa, tinitiis ko. Pero pag hindi ko na kaya, upo na ako sa tabi. Ganun na ako ng ganun. Minsan eh, wala yung apo ko. Pagod ka eh. Diyan ka hihikain. Alikabok pa.
May mga gamot po kayong iniinom sa ngayon?
Ngayon wala. Yun lang, yung salbutamol eh. Parang hindi ko na kaya. Maano, parang matapang. Yun.
Pang-araw-araw na pangangailangan, pagpapaikot ng kinita, pangtustos sa sarili at pamilya. Sa rami ng kailangang gampanan ng isang sesenta anyos bilang pagiging ina, lola at asawa, mapagtutuunan pa ba ng pansin ni Nanay Minda ang kalusugan niya?
Yun na sa mga ospital, sa hika niyo po.
Walang pera. Wala akong pambili pang ano, pa-check up. Kasi kami amin dyan. Ang pa-check up ng two fifty. Hindi bibili ka pa ng gamot. Eh, ibi, ah, ano mo eh, bili mo muna ng pagkain.
Isa lamang si Nanay Minda sa libo-libong Pilipino na napapabayaan ang kalusugan dahil sa hirap ng buhay. Mahal na pagpapakonsulta, hindi abot kayang gamot, kakulangan sa healthcare workers, hindi sapat na pondong nakatalaga para sa kalusugan, puno ang laman ng mga pampublikong ospital na nagiging dahilan ng limitadong serbisyo sa mga nangangailangan. Sa lahat ng problema na kinakaharap ng Pilipinas patungkol sa kalusugan, makakaabot pa ba ang tulong sa mga kagaya ni Nanay Minda?
Kailangan kailangan tayo malaman ko sakit ko.
Pero baka in case naman contact natin.
Wala na akong pagpunta sa aking anak.
Four seven, fourteen seven. Ito dyan sa ito.
Instead, kinausap po namin ng clinical instructor ng mga estudyante para i-coordinate ito sa Barangay Health Center. Napag-alamanan ko na ito ay tinransfer sa Fugoso Barangay Health Center at ikinoordinate ito sa pinakamalapit na government hospital.
Kailangan may kasama ka sa ospital. Anytime tatanggapin ka itong sulat ni doktor, or ano ka na, admission ka na. Para doon matignan ka mabuti ng mga ano, ng mga doktor, ilab ka, i-x-ray ka, i-ultrasound ka. Tawagin mo yung ano mo. Tingnan ko nga kung nandito sa atin. Paalam ko po sa tumatawag sa akin na asawa ba ng apo mo yon?
Sa huli, karapatan ni Nanay Minda bilang pasyente ang magdesisyon.
Ginawa namin ang aming makakaya upang maibigay ang kalinga at nararapat na proseso upang maibsan ang kanyang nararamdaman. Kasama kami ni Nanay Minda sa pakikipag-alsa niya para sa kalusugan. Ngunit hindi pa rito natatapos ang laban. Marami pang kakulangan ang dapat bunuin. Marami pang sistema ang dapat baguhin. Kakampi kami ng bawat individual na patuloy na tumitingin sa pag-asa sa bawat pag-aalsa.
Ngayon po, ah, isa pa rin pong ah, malaking ah, pribilehiyo para sa akin na paglingkuran ang isang kapuspalad na senior citizen na kahit sa ganung sitwasyon, eh, nagawa ko po ang aking obligasyon bilang isang nurse po, na nakapagligtas po ako ng buhay sa mga pangyayaring gano'n.
Si Aling Minda, may asawa yan. Pareho silang senior. Yung asawa niya nagtitinda ng sigarilyo. Dati sila dito nakatira, na-relocate sila ng Pandi, Bulacan. So dito, nagtitinda siya ng saging, then siya natutulog sa gilid ng karsada. Umulan, umaraw, nandyan siya. Ang pinakakain niya, mga apo na lang niya. Yan, madalas siya humihiram dito ng ano, nebulizer. Talagang matagal na siyang may asthma.
Para kanino po ang pag-aalsa niyo?
Para sa asawa ko, tsaka sa mga apo ko. Para rin sa sarili ko rin.
Hindi nila naririnig hinanaing sa barong-barong, dahil palasyo nila'y may matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan. Di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to.
Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo.
Ang pag-aalsa kasi ginamit siya noong kasagsagan ng laban o rebolusyon laban sa mga mananakop ng Pilipinas noon. And napili namin siyang gamitin hindi dahil sa masalimuot na nakaraan na nakakabit dito. Bagkus naniniwala kasi kami na sa pag-aalsa ay mayroong pag-asa. And we think that it perfectly encapsulates the fight of Nanay Luzviminda, na hindi siya tumigil, hindi siya pumapayag na wala siyang ginagawa para sa pamilya niya. Kahit may sakit, kahit matanda na, kung para sa pamilya at sa kinabukasan nila, patuloy na lalaban.
Wala silang pakiramdam sa nangyayaring nila.
At sa laban na yon, hindi hindi niya binibitawan ang pag-asa.
Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan. Kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba? Nadarama mo ba ito? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula
Ikaw, para kanino ang pag-aalsa mo?
tapos sila hanggang maging lahat na tayo. O kay gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan.